Mga kabataan upang tulungan kayo o bigyan kayo ng kaalaman kung ano ba ang masamang epekto ng ipinagbabawal na gamot. Ito po yan. Ito po ang gusto namin iligtas. Ito rin po ang gusto ng ating mahal na si Pastor Quiboloy. Kaya ang B P S P ay nakiisa sa pakikipaglaban na, na sa advocacy ng ating Pastor Apollo Quiboloy na labanan ang ipinagbabawal ng droga dahil sa mga nangyayaring ganito. Ano ang mangyayari sa Pilipinas? Na kung ang lahat ng kabataan natin ay ganito ang mangyayari, matutulad tayo sa mga South American drug country. Papayagan ba natin ito? Kaya iboto natin straight P D P Laban! P D P! P D P! P D P! P D P! So, ang sabi mo sa akin, five minutes lang. Ah, okay. So, pinag- hindi lang po yan. Marami po kami video sa aming organisasyon. Bakit tayo pinakikialaman ng International Court kung saan inuusig ang ating dating Pangulo tungkol sa kanyang pamamalakad sa illegal na droga? Ngayon ba makapaglakad kayo dyan sa kalsada alas diyes ng gabi na hindi kayo matatakot? Pero sa panahon ni Duterte, kahit alas dose, pwede maglakad. Dahil sa panahon niya, anim na pung libong drug user ang sumuko at gustong magbago. Sumubok namin lumapit sa D I L G upang tulungan ang B I D A program nila. Ano ang ginawa sa amin sa D I L G? Hanggang gate lang kami ng opisina nila. Ang sabi, kumuha daw muna kami ng appointment. Ngayon, nakikiusap sila ng boto. Eh, kayo natin eh, kumuha rin kayo ng appointment sa amin. Eh, di ba, ganti-ganti lang yan.
O sige, ah, ito po, papasok si Sara. Pakinggan po natin.
Upo muna siguro para yung mga nasa likod makakita din. Kawawa naman yung nasa likod. Okay? Dahil dahil kayo ay uh, sumisigaw ng Duterte, suspended na kayo lahat bukas. Suspended kayo, suspended.
Eh, Duterte! Duterte! Duterte!
Unahin ko muna ang aking mga pagpapasalamat. Mga thank you muna dahil baka sa sobrang uh, daldalan natin mamaya sa sobrang uh, pagbibigay ng mensahe ay uh, makalimutan ko ang mga pagpapasalamat. Kaya mabuti nang mauna ang mga pagpapasalamat. Una, tayong lahat ay nagpapasalamat sa Hong Kong government and sa Hong Kong Police sa kanilang tulong sa atin para mabuo ang ating uh, pasasalamat ngayong araw na ito. Uh, we would, we would like to thank uh, the Hong Kong government and the Hong Kong Police for their um, cooperation, for their support uh, to our Thanksgiving this morning on this very beautiful Sunday. Marami po tayong Marami tayong mga kababayan na nandoon sa labas at uh, lahat ng mga first-timer na nakakita sa akin, sabi nila, ang ganda mo pala, bakit mukha kang...
Duterte!
Bakit? Bakit? Ay, Macau! Hello! Maraming salamat! Okay. Sabi niya, ang ganda mo pala, bakit mukha kang...
Bakit mukha kang Shrek sa mga picture mo sa internet? Tapos sabi ko uh, sa kanya, sabi ko, ma'am, basta Pilipina, maganda talaga yan. Tayong lahat yon. Now, hindi ko lang alam sa mga Pilipino, sa mga lalaki natin, pero sigurado ako sa mga Pilipina ay maganda. Dahil, ano ang ating proof o evidence sa buong mundo na maganda talaga ang Pilipina? Ilan ang Miss Universe natin? Apat. Apat ang Miss Universe na winners ng Pilipinas. Kaya, ibig sabihin, global ang beauty ng Pilipina. Kaya, bago ang lahat, sabihin niyo sa lahat ng kaaway ninyo, Pilipina ako, maganda ako. That, sabi natin, di ba? Para sa Diyos, para sa bayan, para sa bawat pamilyang Pilipino. Nauna ang pasalamat ko sa Hong Kong government, pero ang unang pasalamatan natin ay ang Diyos. Para sa araw na ito, para sa magandang araw na ito, at para sa oportunidad, pagkakataon na ibinigay niya sa atin na magsama-sama ngayong March nine dito sa Hong Kong. Dinala niya tayo lahat dito para sa bayan. Yan po ang pagpapasalamat natin sa ating Diyos. Dahil binigyan niya tayo ng isang araw ulit na magising, mag-ayos, pumunta dito at pag-usapan ang Thanksgiving, pagpapasalamat at pag-usapan ang ating bayan. Ang sunod na pagpapasalamat ko ay hindi ko isa-isahin yung mga pangalan dahil baka may hindi ako mabanggit at uh, magtampo. So, isa-isahin ko lang ang mga grupo na uh, kailangan natin uh, pagpasalamatan. Unahin ko muna ang Kingdom of Jesus Christ. Dahil sa kanilang pagod, luha at pawis para mabuo ang ating Thanksgiving ngayong umaga na ito. Ang sunod na kailangan natin pagpasalamatan ko, kailangan ko pagpasalamatan ay kayong lahat, mga kababayan.
Namin, mga kababayan namin dito sa, ang iba galing pang Pilipinas, marami tayong mga bisita na galing Pilipinas, galing Hong Kong, galing Macau, meron pang galing sa China at meron galing Japan. Maraming salamat sa inyo dahil ibinigay ninyo ang oras ninyo ngayong araw na ito. Madami sa inyo kailangan maglaba. Kailangan mag magplansya? Yes, mag-day off, pero kailangan niyo labhan yung damit ninyo. Kailangan ninyo magpa-parlor kasi, di ba? Araw ito ng pagpahinga. Kailangan maglinis ng inyong bahay. Kailangan magpa-pedicure. Diba? Kailangan magpa-dentista dahil araw ito ng pagpahinga. So, kailangan ayusin lahat ang sarili, ang para sa sarili. Pero, binigay ninyo ang oras ninyo at araw ninyo ngayong umaga na ito para sa atin. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. At, alam nyo, kanina habang naglalakad ako, kasi malapit lang kami, so naglakad lang kami. Ah, ang ganda ng weather ninyo dito sa Hong Kong, no? Nakakakan- nakakaganda siya ng kutis. Anong sabi namin na nakatira sa Pilipinas at yung mga nakatira sa mga kababayan natin sa Middle East? Sana all. Sana all malamig ang tira, tinitirhan. Sana all maganda ang kutis. Kaya isa din yan sa dapat ninyong uh, ipagpasalamat sa Diyos. Uh, nandito kayo sa lugar na hindi magulo, maganda ang klima, At lalong-lalo na nandito kayo dahil uh, meron kayong hanap buhay. Hindi natin gusto na umalis ang ating mga kababayan sa Pilipinas. Pero marami sa atin, dahil walang oportunidad sa ating bayan, ay nakikipagsapalaran sa iba't ibang lugar sa mundo para sa inyong mga pamilya. Kaya yun ang sunod natin na pagpasalamatan, yung ating mga mahal sa buhay. Bawat pamilyang Pilipino, kailangan natin magpasalamat sa kanila dahil binibigyan nila tayo ng lakas, sinusuportahan nila tayo, at tinutulungan nila tayo sa ating pakikipagsapalaran sa ibang lugar. Ayaw nila na umalis kayo, ayaw niyo rin na iwanan sila. Pero kailangan natin gawin dahil kailangan suportahan ang ating mga pamilya. Okay? Pagpapasalamat, ulitin ko sa Diyos, sa Hong Kong government, Hong Kong Police, sa K O J C, sa inyong lahat, mga kababayan namin na nandito. At syempre, kailangan natin pasalamatan ang uh, P D P Laban. Parang tinanggal na ata nila ang Laban, no? P D P na lang, no? Opo. Ha? Okay, suka. May dala sila para sa inyong lahat. Inutusan silang bumili ng suka. Nagdaing taon silang sinamak. Sa gusto. Nagdala po sila og pinakurat. Kinsa gusto? Okay. Bagay na sa lechon Macau og pinakurat. Kaganina bitaw naglakaw ko dito. Kana ganing, ay sorry. Kanina naglalakad ako doon. Yung bang naka um, nakabitay ng mga lechon Macau ba yan, no? Sa isip ko kanina, sabi ko, kakain kaya muna ako. Tapos sabi ko, ay hindi, picturean ko na lang muna. <laughs> Andito sa aking uh, cellphone yung roasted duck at yung, ay, roasted goose. Roasted goose. At, oh, tikman ko nga yun. Balikan ko. Roasted goose at uh, yung parang lechon Macau. Bagay sa suka. Ah.
Ah, ano pa ang bagay sa suka?
Chicharon.
May oras pa ba ako? Baka bigla na lang ako paalisin dito. Oh, ano pa ang bagay sa suka? Ang ating chorizo longganisa. Diba? Bulad. Chicharon. Ah. Mangga. Mangga at suka. Kinilaw. Oh. Ah, bulad, galunggong. Yes. Diba? So, kaya tayo lahat nauutusan na bumili ng suka kasi lahat yan, lahat ng pagkain masasarap, kailangan ng suka. Alam niyo, wala sa listahan ko yung speech na suka na yun. Actually, wala akong listahan ng speech ko dahil matagal ako kagabi nag-decide kung uh, pupunta ako uh, dito sa Thanksgiving. Kaya walang ano, wala ako listahan ng speech. Pero yes, alam nyo, marami siguro sa inyo ang nautusan na bumili ng suka at mantika. Mantika, suka, ganyan. Nung kayo ay bata pa. Opo. Pero sa amin kasi, sa bahay namin, nag-grocery kasi ang nanay ko. So lahat yan, mga gamit sa kusina, binibili na ng nanay ko. Nautusan lang ako lagi uh, doon sa kanto, sa tindahan, bumili ng ng Coke. Ng Coke. Woo! Woo! I'm sorry. Totoo yan. Hindi joke yan, ha? Totoo yan. Alam niyo, di ba, di ba, tag five pesos lang ang Coke noon? nineteen eighties? Or less pa nga ata siguro, five pesos. O, mga four pesos ang Coke noon. Tapos ang pera natin, yung uh, papel na green na five pesos. Oo, yan yun. Pero totoo yan ha, hindi Coca-Cola ha. Kasi kayo naman, pag sinabing Coke, Tapos wala pang ano noon, wala pang one point five, two liters. Litro lang yan. Litro lang yan ng kapanahonan natin. So, yun. So, um, saan na tayo? Sa pagpapasalamat. Papasalamat tayo sa uh, P D P, uh, ating mga kandidato sa P D P. Aabot tayo dyan uh, mamaya. And syempre, kailangan natin magpasalamat kay Pastor Apollo Quiboloy for his generosity. Alam niyo, bumisita ako sa kanya nung siya ay nasa hospital, sa Pasig Hospital. Sabi niya sa akin, kung hindi ako nakulong, kung hindi ako inoppress, pinahirapan, hindi ko maisip na tumakbo para tumulong sa mga nakakulong, sa mga pinapahirapan, at sa na-oppress. Sabi niya, kaya, sabi niya, tama na na ganito ang nangyari dahil naliwanagan ako at napaabot sa akin ang mensahe na kailangan kong tumakbo bilang senador para tumulong sa mga nahihirapan at pinapahirapan. Sabi din niya sa akin, sabi niya, ikaw, kahit ano man ang sabihin nila, sabihin man nila na kasalanan mo ang lahat ng ito, Inday Sara, sabihin man nila, kasalanan mo ito dahil hindi ka tumakbong Pangulo. Pero sabi niya, ayun na.
Duterte! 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 Duterte!
Pero sabi niya, makinig tayo kay Pastor Apollo Quiboloy dahil siya ang araw-araw nagbabasa ng Bible. Siya ang nakakaalam by heart kung ano ang salita ng Diyos, ano ang words of God. Sabi niya sa akin, Sabi niya, ikaw, sabi niya, ganito nangyari sa buhay ko. Sabi niya, Inday Sara, ganyan din nangyari sa buhay mo dahil hindi pwede na ikaw ang mauna at sila ang sumunod. Dahil wala nang katapusan. Dapat sila ang mauna at ikaw ang sumunod.
Duterte! Duterte! Duterte!
Para matigil na at hindi na paulit-ulit ang kahirapan sa ating bayan. Kaya nung sinabi niya sa akin yon, ah, hindi na masyadong masakit. Masakit pa rin sa akin pag nakakarinig ako ng kasalanan mo yan lahat, Inday Sara. Pero iniisip ko na lang, nako, sinabihan ako ni Pastor Quiboloy, ah, you are there, you are where you are intended to be by God. Exactly where you are. So yan po, ah, hindi pa, alam mo, hindi pa ako nangalahati sa pagpapasalamat ko ha, kaya bilis-bilisan natin. Hanggang anong oras ba ako pwede, sir? Ah, go-go lang daw. Go, go, go. Ay, hindi, hindi kami pwede mag-abot ni P R D kay kasampo na pud ko oto. Kaya mo, mo nang nang sa'yo ko, ah, Tagalog eh. Alam nyo, bakit ako nandito ng maaga? Gumising talaga ako ng maaga. Ang alarm ko, ah, six thirty A M, seven A M, seven thirty A M, eight A M. Apat yung alarm ko. Para hindi kami mag-abot ni President Rodrigo Duterte. Kasi pagagalitan na naman niya ako sa mga pangyayari. No, hindi mo siya nagagalit. Actually, um, uh, mabait. Kumalma na si P R D, no? Medyo nagka-edad na siya. Uh, mahal ko kayo. Pagpapasalamat, magpapasalamat din ako. Mag-thank you po ako. Kagabi po, merong mga kababayan natin na nasa hotel. Ah, hotel. Kayo ba yun, ma'am? Opo, opo. Maraming salamat sa pag-welcome ninyo sa amin, ah, doon sa hotel.
Mahal ko kayo, maraming salamat. Uh, pero bakit, ano ma'am, wala kayong dala na roasted goose? I'm sorry, may dala kaming suka. Kayo, walang dalang roasted goose. <laughs> Joke lang. Joke lang. Pero salamat ah, salamat sa pag-welcome ninyo uh, sa amin doon. Sigurado ako na kahapon may kailangan din kayong gawin. Busy din yung oras ninyo. Pero pumunta kayo doon at uh, winelcome niyo kami sa hotel. Maraming salamat sa inyo. Ang sunod ko po na pagpapasalamat ay uh, personal po sa akin. Para sa inyong lahat, uh, mga na, kababayan namin dito sa uh, China, sa Hong Kong, sa Macau, dahil noong twenty seventeen, sixteen, twenty sixteen ay nagkita-kita din tayo dito para sa pagpapasalamat, tapang at malasakit at suporta sa administrasyon ni Pangulong Duterte.